Bakit nga ba kahit sobrang sipag ng mga Pilipino, karamihan sa atin hirap pa rin makaalpas sa hirap? O F W ka, may sideline ka pa. Kung nasa Pilipinas ka naman, lahat na lang sinubukan mo. Online selling, delivery, kahit anong racket. Pero bakit parang kulang pa rin ang kinikita? Yung tipong buong taon ka nang nagpakapagod, pero sa dulo ng taon, parang wala kang nahawakan. Ang totoo, hindi kakulangan sa diskarte ang problema. Kasi kung diskarte lang ang laban, hindi lang panalo kundi paldong-paldo ang mga Pinoy. Pero ang tanong na masakit pakinggan, alam ba talaga natin kung paano hawakan ang pera? Kasi minsan, akala natin sapat na ang sipag. Pero ang hindi natin napapansin, ang sariling ugali pala natin sa pera, ang tahimik na sumisira sa kinabukasan natin. Sa video ito, wala tayong isu-sugarcoat. Pag-uusapan natin ang buong katotohanan, ang strengths ng Pinoy, at ang mga weakness na madalas nating hindi napapansin. At higit sa lahat, kung paano mo pwedeng gamitin ang mga katotohanan ito para makaalis sa cycle na laging kapos at makapunta sa buhay na may plano, may ipon, at may direksyon. Kung pagod ka ng mabuhay para lang sa padala, kung sawa ka ng laging nag-uumpisa, ito ang video na kailangan mong mapanood. Hindi ito kwento ng tamad. Ito ang kwento ng taong kayod kalabaw. Ito ang kwento ng isang bansang punong-puno ng sipag, diskarte, at sakripisyo. Sa Pilipinas, karaniwan na ang may dalawang trabaho. May kakilala ka bang call center agent sa gabi? Tapos may racket pa sa umaga? O tricycle driver sa umaga? Tapos construction worker naman sa hapon. Yan ang Pinoy. Kahit pagod na, tuloy pa rin ang trabaho. Hindi sumusuko kahit halos wala ng tulog. Ang mindset, kailangan kong kumayod. Walang ibang aasahan. At hindi lang para sa sarili, kundi para sa buong pamilya.
Kapag walang pera, okay lang. Nagkakape sa tinapay, noodles ang ulam. Iba nga, asin at kanin lang eh. Pero di mo maririnig ang reklamo kasi sanay ang Pinoy magtiis. Hindi maarte, hindi ma-pride. Basta makatawid ang araw, laban lang. At minsan, dun mo makikita ang pinakamalalim na tibay ng loob, yung tahimik na sakripisyo. Kaya nga ang daming O F W. Hindi dahil ayaw sa Pilipinas, kundi dahil gusto nilang may maipadala sa pamilya nila. Gusto nating makapagpaaral, makapagpagamot, makapagpatayo ng bahay para sa magulang. Kaya kahit masakit, kahit malayo, kahit mapait ang trato abroad, tiis pa rin. Dahil para sa pamilya, lahat kayang indahin. Ito ang isa sa pinakamagandang katangian nating mga Pinoy. Magmahal. Kahit sariling pangarap mo ang kapalit. May, may natural business instinct ang Pinoy. TikTok live seller, online seller, buy and sell, food tray business, may load wallet sa kanto, nagpi-pick up ng ukay tapos ibebenta online. Hindi nauubusan ng paraan. Kahit nasa abroad may racket pa rin. Kaya nga kung diskarte lang ang basehan, panalo tayo. Pero ito ang tanong na kailangan nating harapin. Kahit ganyan ka kasipag, kahit ganyan ka kadiskarte, bakit parang hindi pa rin sapat? Parang maraming Pilipino, kahit doble trabaho, wala pa ring naiipon. Dito na papasok ang katotohanang masakit, pero kailangan nating tanggapin. Hindi tayo kulang sa sipag, kulang tayo sa disiplina. At minsan, ang puso natin na handang magsakripisyo, siya rin ang dahilan kung bakit tayo laging nauubos. May bonus? Bili agad ng bagong phone. May konting ipon? Kain sa labas. Bigla ang bakasyon. Minsan kahit kasusweldo lang, ubos na agad ang sweldo. Saan? Sa Shopee, sa Lazada.
Hindi masama ang mag-enjoy, pero kung bawat sweldo ay ginagastos agad, wala talagang matitirang pang future. Hindi tayo pinanganak na para magtrabaho lang habang buhay. Pero kung ganyan tayo magdesisyon sa pera, walang mangyayaring pagbabago. Ilang O F W na ang kilala mong padala ng padala? Lahat binibigay sa pamilya. Pero pagdating ng emergency, wala ring naipon. Sila pa ang uutang. Sila pa ang uuwi ng luhaan. Masakit pero totoo. Hindi selfish ang mag-ipon para sa sarili. Dahil paano mo sila matutulungan kung ikaw mismo ang nauubos? Usong-uso sa atin ang bahala na. Walang insurance, walang retirement fund, walang emergency savings. Basta may kita ngayon, solved na. Pero paano kung bukas mawalan ka ng trabaho? Paano kung magkasakit ka? Doon pa lang natin iisipin na dapat pala noon pa pinaghandaan na natin ang ganito. Kailangan may handaan tuwing birthday. Kailangan may bagong damit sa reunion. Kailangan may bagong iPhone kahit installment. Kasi baka matawag na kuripot o walang-wala. Pero ang totoo, maraming Pinoy gumagastos para sa image. Pero hindi nag invest para sa kinabukasan. Nagpapakita ng ginhawa kahit baon na sa utang. Hindi tayo biktima. Kaya nating baguhin ang ugali natin sa pera. Kahit mahirap, kaya. Kasi hindi ito tungkol sa laki ng kinikita eh, kundi sa disiplina sa bawat pisong hawak mo. Aminin muna natin may mali. Hindi sapat ang sipag. Kung gusto mong umangat, kailangan mong matutong humawak ng pera. Huwag mong iasa sa gobyerno, sa padala, o sa swerte. Ang yaman, hindi base sa laki ng kita, kundi sa galing mong mag-manage ng maliit na kita. May kilala ka bang janitor na may sariling bahay? Pero may engineer na baon sa utang, di ba? Kasi disiplina ang totoong yaman.
Kung may padala ka, dapat may ipon ka rin. Kung tumutulong ka sa pamilya, tulungan mo rin ang sarili mong makaahon. Hindi ka selfish. You're just securing a better future para sa lahat. Walang shortcut, pero pwedeng magsimula. fifty pesos a day? Sige. Budgeting app? Gamitin. YouTube? Manood ng financial videos. Podcast? Makinig habang naglalaba. Araw-araw mong i-improve ang sarili mo. Hindi mo kailangan ng milyon. Kailangan mo ng direksyon. Ang tagumpay ay hindi lang tungkol sa kung gaano kalaki ang kita mo. Hindi lang ito sa dami ng padala mo kada buwan. Ang tunay na tagumpay ay kapag dumating ang araw na hindi mo na kailangang umalis pa para mabuhay. Kapag meron kang bahay, may ipon, may negosyo, may plano, hindi magic ang pag-ahon. Hindi rin ito one-time miracle. Ito ay disiplina, araw-araw. At kung gusto mong tulungan ang sarili mong makaalis sa cycle na laging kapos, subscribe ka na. Dito sa The Brown Investor, tuturuan ka namin kung paano mag-ipon, mag-invest, at gumawa ng sarili mong diskarte.